Apply dito, apply doon. Araw-araw, marami sa ating mga kababayan ang nakikipagsapalaran sa paghahanap ng trabaho. Sa gitna kasi ng pagtaas ng unemployment rate sa bansa, pahirapan pa rin sa maraming Pinoy ang makapasok. Kabilang narito mga kagaya ni Michael, na agad nahuhusgahan dahil sa kanyang nakaraan.
Ako po'y nakulong ng 2 years and 10 months at naging PDL. Yung kaso ko po ay drug-related cases. Yung bahay po kasi namin, ginawa nilang karakrusan. Nung ni-raid yung bahay, which is para sa gambling nga, yung isa doon, nahulihan ng drugs. Hinuli yung mga nasa labas. At the same time, yung mga nakalak na kwarto, katulad ko, natutulog, kinatok nila. Kahit wala naman ako involvement nung araw na yon, sinama na ako.
Pinakamalaking pangamba ni Michael ay kung paano bubuhayin ang naiwang asawa at dalawang nag-aaral na anak.
Nung nakulong ako doon, hindi ako regularly nagsisimba. Pero umabot ako doon to the point na nakaluhod na ako, nagdadasal ako, nag-aano ko ng faith kay God na, Lord, palayain niyo na po ako kasi kailangan na po ako ng family ko.
Hindi man sigurado sa kanyang hinaharap, nagsumikap pa rin si Michael at ginawang kapaki-pakinabang ang kanyang pananatili sa loob. Kahit nakapiit, kumikita at nakakapagpadala pa rin siya ng pera sa kanyang pamilya dahil sa iba-ibang livelihood opportunities. Naging jail aide din siya at nagturo pa sa mga kapwa bilanggo sa ilalim ng Alternative Learning System o ALS. Hindi nagtagal ay ginawa siyang instructional manager ng ALS sa buong Quezon City Jail Male Dormitory.
Karamihan din sa mga hindi pa marunong magsulat. Yung abakada pa mismo yung tinuturo. Nagpursige ako, walang sahod yung ginagawa ko doon.
Matapos ang halos 3 taon, napawalang sala si Michael at tuluyang nakalaya. At dahil sa kanyang pagpapakitang gilas sa loob para magkaroon ng magandang record, inirekomenda ng BJMP si Michael sa Public Employment Service Office ng Quezon City para mabigyan kaagad ng trabaho. Sa tulong ng PESO, naipasok si Michael sa Emergency Employment Program.
Bago magpandemya, may tinatawag na short-term na cash for work para mag-create ng temporaring trabaho. Pero ang kilalang Emergency Employment Program ngayon, hindi lang yung short-term na 10 araw na cash for work, binigyan niya to ng panibagong provision na isang buwan hanggang 4 na buwan.
Na-deploy po ako sa farming, sa agriculture, at naturuan po ako ng PESO na magtanim, at natuto rin po ako ng hydroponics na magtanim po sa tubig.
3 buwan lang ang inisyal na kontrata ni Michael sa EEP, pero inextend pa ito ng panibagong 3 buwan. Kung sakali kasing matapos na ang kontrata ng mga nasa ilalim ng programa, hindi ibig sabihin ay hihinto na rin ang suporta ng PESO.
Halimbawa, maganda kanilang performance, pwede silang i-renew. Yung iba naman ay nire-recommenda lang bilang JO, job order. So nagiging entry point siya. Dahil transition siya, hindi doon napuputol. Kung sila ay babalik doon sa kanilang nakagawi ang trabaho, so hanapan natin sila. Kung gusto nilang mag-shift ng career nila, meron tayong retooling.
Sa kasalukuyan, tanging Quezon City pa lang ang LGU sa buong bansa na may ordinansa kaugnay ng pagpapatupad ng komprehensibong Emergency Employment Program.
Ito'y mas pinalawak dahil sinakop na nito yung mga tinatawag na iba't ibang klaseng workers na kailangan ng mga intervention ng panandalian. So ito rin ang ginamit ng city nung panahon ng pandemya.
Isa ang dating psychology professor na si Carmel sa mga nakinabang sa EEP matapos siyang mawala ng trabaho noong nakaraang taon. Dahil sa pagkalugi dulot ng epekto ng COVID-19, nagsara ang kolehiyo kung saan siya nagturo ng higit 6 na taon.
Isa po sa mga mabilis na rumisponde yung PESO at saka po yung DOLE. Tinitingnan nila kung ano yung possible na pwedeng opportunities for us para magtuloy-tuloy yung employment namin.
Si Axel naman, naipasok sa EEP matapos ma-profile ng PESO bilang child laborer noong siya'y 17 anyos. Kahit siya ang bunso, napilitan na si Axel na maghanap buhay para suportahan ang sarili pati na ang kanyang ama at mga kapatid na mas matanda sa kanya.
Since 13 years old po, nag-umpisa na po akong magtrabaho eh. Magko-construction kahit sa murang edad. Magtitinda po ng gulay para may pangkain, may panggastos. Bali po kasi na-profile po ako last year lang, year 2022. Sa New Greenland Farm po. Yung mga enumerators po ng last year, napunta po sila doon sa farm. Bali po hanggang sa naging legal age na, kaya ngayon po nandito na po ako sa EE.
Simula nang maipasa ang ordinansa noong nakaraang taon, umabot na sa higit 1,700 ang natulungan at nabigyan ng trabaho ng Emergency Employment Program. Pero paalala ng PESO, standby program ang EEP at hindi lahat ng QCitizen na gusto ng agaran at panandaliang trabaho ay otomatikong makakapasok.
I-evaluate ka bilang aplikante at titignan natin kung magmamatch ka dun sa pangangailangan, sa skill set. Ano. Ito ay espesipiko dun sa pagpili ng tamang benepisyaryo dun sa programa.
Kaya malaki ang pasasalamat nina Carmel, Axel at Michael dahil nabago ang direksyon ng kanilang buhay matapos makapasok sa EEP.
Ngayon, may kanya-kanya na silang karera.
Right now po, I'm an HR specialist here in the admin office of PESO. I'm grateful for the opportunity. There is a connotation, di ba, na kapag ka-government, kailangan meron kang backer, meron kang kakilala. Pero ako po, makakapagsabi po ako, wala po akong kamag-anak dito.
Ako po ngayon ay kasalukuyang assistant focal po ng District 2 at nagpo-profile po kami ng mga child labor. Sana yung mga kabataan na nagtatrabaho, matigil na po sila para makapag-focus po sila sa pag-aaral. Magawa po nila yung mga natural na ginagawa ng mga bata na makakapaglaro. Malaking tulong po na naging parte po ako ng EE dahil po self-supporting po ako eh. Nag-aaral po ako ngayon sa Quezon City University. First year college po ang kurso po na kinuha ko MBA, BS Entrepreneur po.
Barangay admin na po ako. Ocular inspection sa mga business permits. Tapos hawak ko po yung tatlong department, which is yung segregation department, yung declogging and street sweepers. Napakalaking bagay talaga ng emergency employment. Kumbaga sa part ko kung galing PDL, di ba, magkakaroon ka kagad na, mabibuild up mo kagad yung self-confidence mo, tapos mahahasa ka, matitrain ka kagad sa trabaho na field na gusto mo.
Bukod sa nabigyan ng trabaho, naging instrumento rin ang pagpasok ni Michael sa EEP para muli siyang mangarap at tanggapin ng kanyang komunidad.
Usually, pagka galing ka ng ano, sasabihin sa'yo ng kapitbahay mo, ay, galing kulungan yan, or walang magagawang maganda yan. Pagka ginanon ako, oo, <laughs> nakulong ako, nangulungan ako, pero hindi ako katulad ng iniisip nyo kasi ako yung nakulong na merong natuto.
Hinihikayat ng PESO ang QCitizens na makipag-ugnayan sa kanilang opisina para sa mga gustong makahanap ng trabaho at iba pang oportunidad.
Lahat ng programa ng PESO ay bukas para maging options natin sa paghahanap ng magandang employment opportunity and livelihood and capacity building para yung quality ng ating manpower ay madaling makapasok sa workforce.